Good morning, everyone. Ayan, good morning, good morning sa inyong lahat, guys. Ayan. Tingnan niyo yung buhok ko. <laughs> Ayan, kagigising ko lang, guys. Kagigising lang ni Ailyn. Yan ang itsura ko. Yung buhok ko eh. Tinanggal ko yung pagkaterentas niya. At meron ako ipiplex sa inyo, guys. Ayan oh. Ang nangyari sa mukha ko. Napuyat ako kagabi. Diyos ko po, Lord. Ano ba yan? Puyat ako, guys. Tingnan nyo nang nangyari sa mukha ko. Alam nyo ba kung anong nangyari dyan? Ayan oh. May kalmot, no? Nakalmot po yan ng ano, daga. Nakakaasar yung daga eh. Dinaanan ba, biruin mo naman nakahiga kami dito. Ayan. Dito kasi kami nakahiga niyan. Ayan. <laughs> Kaasar biglang, bigla kasi may pumasok sa ilalim dito sa higaan namin ng ano, papag namin. May pumasok na daga. O, anong nangyari? Hindi inano ng mister ko. O. Ayan, nagkandapuyat-puyat tuloy ako. Tapos dumaan pa sa aking uluhan. Dito sa paahan ko. Tapos tumalon. Pumunta sa aking ano, mukha. Sa gulat ko. Ayan, nagkaano yung mukha ko. Hindi ko alam kung magpapaano ba ako nito, ang hapdi. Ayan oh. Nilagyan ko ng alcohol kagabi yan. Sakit. Ilang piraso yan oh. Apat itong isa. Itong isa maliit lang. Yan. Ito talaga ang malaki oh. Tatlo at saka itong isa. Mahaba. Grabe, mangiyak-iyak ako kagabi sa ano, sa <coughs> sakit. Aray ko, sakit ng balikat ko. Ayan. Share lang naman, guys, baka ano na namang isipin nyo, pati ba naman ganito, ganito. Nagsishare ako dito. Siyempre, vlogger tayo eh. Ganun talaga. <laughs> Charot. Ayan, good morning sa inyong lahat, guys. Good morning, good morning. Itsura ko eh. Nagpakulot-kulot ako ng buhok kaya nangyari ng buhok ko. Nasira ang mukha ni Ailyn. Hindi ko alam kung magpapaano ba ako. May tanong ako. May rabies ba yung ano? May rabies ba yung ano ng daga? Ayan o. May rabies kaya yun, no? Ayan, kinakausap ko yung sarili ko, no? <laughs> Ayan. Thank you for watching, guys. God bless us all. Comment down below, guys, ang gagawin ko dito. <laughs> Nasira ang aking mukha. Bye. God bless.